Kain tayo. Merienda time. Ayan, nagluto ako ng, nagaya ko lang to. Nagaya ko lang to sa YouTuber <laughs> din na nasa ibang bansa. Noodles na nilagyan ng malunggay. Yan. Tinamad na akong tumungo sa tindahan. Kaya nagluto na lang ako ng noodles na nilagyan ko malunggay saka kanin. Yan ang merienda ko. May kanin. Tara po, kain tayo. Merienda. Ayan, habang ako'y nakatambay sa naka-LS. Kaysa lumabas pa ng baryo, gagastos pa. Eh dito, ayan, libre lang. Kumuha lang ako ng dahong malunggay at saka noodles. O, merienda ko na yan. Tara po, kain tayo. Titikman ko lang kung ano ang lasa niyan. Sabi, masarap daw. Tikman ko lang. Masarap nga. <laughs> Tikman nyo rin. Masarap nga, may dahon-dahon. Sa panahon ngayon, para-paraan lang talaga. Para-paraan lang kung gusto mo na makakain ng ibang klase. <laughs> Nakita ko lang yan sa kay Gato Vlog. Yan. Nanonood ako sa LS niya. Pinakita niya yan. Nagluto siya ng ganyan. Sabi, tikman niyo yan. Masarap yan. Kaya ito yung nagaya ko lang. Wala akong magawa. Kaya sabi ko, makapagluto nga, gayahin ko nga yung ginawa ni Gato Vlog. Yan, para-paraan lang talaga. Eh di makakaraos na ang merienda ko niyan nang walang gastos.